Yon, ako si Lil Lucis.
Cash G. And dito kami ngayon sa Angeles, Pampanga para yanigin ang city nila dito, man.
Tapos may kasama nga pala kami dito. Abot!
Male, sama-sama na.
Thailand yan, pero ano, mamaya itatranslate na lang natin yan. Tapos abangan nyo na lang kami, mangyayanig kami ng Entablado, man. Abangan nyo kami, Cash G, Lil Lucis, and
Yes, sir! Guys, gusto ko lang muna kunin yung katahimikan nyo. Shut the fuck up. Hello, sound check.
Sound check.
Wait, gusto ko muna malaman nyo na bumalik na ako sa pagiging gagi, man. Fuck that, man. Fuck that shit, man. Tangina mga bebot na yun, oh. Wait!
Man, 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 may tanong lang ako. Baka may knock-knock ka, man.
Knock knock, man! Manila Ocean Port!
Manila Ocean Port!
Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, Manila Ocean Park. Grabe ka talaga, man.
Man, ito man kasi, tana, broken ako, man.
Gago ka talaga, man. Di ba sabi ko sa'yo, man? Huwag ka na umibig, man, gago.
Totoo ba?
Mag-focus ka na lang sa goal mo, man.
Yun na. Pero, baka meron kang ipi-play sa akin ng magandang kanta.
Man! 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 Play that shit! Yo, pakilakas nga po yung mic ko, boss. Yo, sound check. Pakilakas po. Yo, yun! Let's go.
Daan. Hindi ko alam kung saan pupunta. Alam ko na sa tapat ako ng bahay niyo. Pero nakita ko ang mama mo. Oops! Tita, hinatid ko lang po siya. Huwag po kayong magalit sa aming dalawa.
Grabe, ang sarap magmahal.
Pakitaas po ang mga kamay!
Sa nakakaalam ng kanta na to, huwag niyo na ako sabayan. Yes, sabi-sabi mo na, Bes.
Ito, seryoso na to.
From that
Alam mo, baby ko, mahal na kita, kaya bibigyan kita ng rosas at ng mga foods. Pupunuin ko yung katawan mo ng gulaman.
What?
Kahit ika'y hindi na uhaw, hindi na uuhaw. Patinig kasi kami niyan.
Sige nga.
Pwede tayo sa sementeryo. Pupunuin yung katawan mo ng kutsinta. Oh, ibibigay.
Ano ibibigay mo? Sabihin mo naman.
Marami akong ibibigay sa'yo. Bibigyan kita ng mga soft drinks. Oh, mahal kita.
Yeah! Damdamin natin itong kanta na to. Ang sarap magmahal!
Pakitaas po ang kamay natin dyan. Maraming salamat po.
Cheese. Oh,
Ay, marami pala, marami.
Yan, ito, malapit na tayo sa exciting part. Yeah, let's go. Gusto ko kunin yung pagtahimikan niyo lahat. Gusto ko itong part na to. Ayoko na talaga magmahal. Putang ina mga lalaki na yan. Yeah, Lil Lucy's.
Yo guys, grabe, ang sarap magmahal, no?
Yan.
Sino ang nagmamahal dito?
Sino, sino?
Sino ang sawi? Sino ang gusto ng divorce?
Taka na, i-ano pa ba natin ito? Huwag na, safe na yun.
Okay na yan, okay na yan, ha?
Okay. Let's go. Take a shit, man!
Antayin ko lang yung palo mo.
Okay, man. Okay.
Ah! Ah! Isa pa lang, oh. Ah! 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 Ah!
Bo, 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 bo!
Yo guys, grabe, ang sarap magmahal, no? Sino ang nagmamahal dito? Sino ang sawi? Sino ang gusto ng divorce?
Yeah! Sige pa, sige pa! Meron pa, meron pa beat!
Yo,
Yeah! Losing Yo, maraming salamat po!
I would. Thank you po.
Peace out. Maraming salamat sa inyo. Ang Bongo.